Patuloy ang sinasagawang desilting operations nitong August five ng Pamahalaang Lungsod ng Cabanatuan sa mga pangunahing daluyan ng tubig sa lungsod bilang bahagi ng paghahanda sa panahon ng tag-ulan. Layon ng hakbang na ito na tiyakin ang maayos na daloy ng tubig, maiwasan ang pagbaha sa mga mabababang lugar at mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng kapaligiran. Ayon sa lokal na pamahalaan, tinututukan ngayon ang mga baradong kanal, estero at creek na kadalasang nagiging sanhi ng pagbaha sa tuwing may malakas na pag-ulan. Bahagi rin ito ng malawakang environmental management program ng lungsod. Hindi lamang ito paghahanda para sa tag-ulan, kundi bahagi rin ng patuloy na kampanya para sa isang ligtas, malinis at maayos na lungsod. Hinihikayat din ng pamahalaang lungsod ang mga residente na makiisa sa pamamagitan ng maayos na pagtatapon ng basura at pag-iwas sa mga gawing nakasasama sa daluyan ng tubig. Ang mga clearing at desilting activities ay bahagi ng direktiba ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara upang mapangalagaan hindi lamang ang infrastruktura ng lungsod, kundi pati na rin ang kaligtasan ng mga mamamayan lalo na sa panahon ng kalamidad. Nasugatan ng lima katao, dalawa sa kanila ay nasa kritikal na kondisyon matapos mawala ng preno ang isang closed van at araruhin ang apat na tricycle na nakaparada sa gilid ng Maharlika Highway sa Barangay Santo Niño, Gapan City, dakong three thirty ng hapon noong Lunes, August four, twenty twenty-five. Batay sa kuha ng closed-circuit television C C T V, mabilis ang takbo ng van bago ito biglang lumiko at bumangga sa mga tricycle na nakahimpil sa tabi ng kalsada. Ayon sa imbestigasyon ng pulisya, kabilang sa mga nasugatan ang isang bystander, dalawang driver ng tricycle at dalawang pasahero. Agad na isinugod sa pagamutan ang dalawang biktimang malubha ang kalagayan. Ang isa pa nga ay naputulan ng binti habang minor injuries naman ang tinamo ng tatlo pa. Ayon kay Corporal Arvin Tamakder ng Gapan City Police Station, nawalan daw ng preno yung closed van at noong nawalan daw siya ng kontrol, sinubukan niyang iwasan yung mga motorista sa harapan. Pinilit na iniliko sa kanto at hindi inaasahang inararo niya yung apat na nakaparadang tricycle. Napag-alamang nagdadala ng mga produktong agrikultural patungong bayan ng Llanera ang naturang van nang mangyari ang insidente. Nagsampa na ng kaukulang kaso ang mga otoridad laban sa driver ng van.
Isang karumal-dumal na insidente ng pamamaril ang gumulantang sa Santa Rosa Integrated School sa Santa Rosa, Nueva Ecija kaninang umaga. Matapos na barilin ng isang labing-walo anyos na binatilyo ang isang kinse anyos na grade ten na dalagita bago nito pinaputukan ang sarili. Kapwa nasa kritikal na kalagayan ng dalawang kabataan at kasalukuyang nilalapatan ng lunas sa isang ospital sa Cabanatuan City. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, bandang alas diyes kinse ng umaga nang marinig ang dalawang sunod na putok ng baril mula sa isa sa mga silid-aralan ng Junior High School building. Batay sa mga salaysay ng ilang guro at mag-aaral, sinasabing nakapasok sa paaralan ang binatilyo sa pamamagitan ng pagsabay sa mga estudyante na papasok sa silid-aralan ng biktima. Sa nasabing silid, hiningi umano ng binatilyo ang pagkakataong makausap ng pribado ang dalagita. Tumanggi raw ang biktima, dahilan upang agad siyang barilin sa loob mismo ng classroom sa harap ng kanyang mga kaklase. Ilang segundo lamang ang lumipas ay nagbaril din sa sarili ang suspek. Lumabas sa paunang investigasyon na may dating relasyon ang dalawang kabataan. Ayon sa ilang kaklase ng dalagita, nagkaroon umano ng hindi pagkakaunawaan ng dalawa ilang linggo bago ang insidente. Bagamat magkaibang paaralan ang pinapasukan nila, patuloy pa rin daw na sinusubukang kontakin ng binatilyo ang biktima. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang dalawang basyo ng bala mula sa isang caliber twenty-two revolver na siyang ginamit ng binatilyo. Patuloy pa rin ang forensic examination ng Scene of the Crime Operatives o SOCO upang matukoy ang eksaktong lapit ng pamamaril at iba pang detalye. Pinamumunuan ng hepe ng Santa Rosa Police na si Major William Dulnuan ang investigasyon. Tiniyak naman ng kapulisan na ginagawa nila ang lahat ng hakbang upang matukoy kung paanong nakapasok ang suspek sa loob ng paaralan na may dalang baril at kung may pananagutan ang sinuman sa seguridad ng eskwelahan. Dahil sa pangyayari, agad na isinailalim sa lockdown ang paaralan at agad ding kinansela ang mga klase sa lahat ng antas. Maraming estudyante ang nagmadaling lumikas, naiwan ang kanilang mga gamit sa takot. Ang ilan ay umiiyak pa at hindi agad makausap dahil sa matinding pagkabigla. Wala sa paaralan ang punong guro sa oras ng insidente dahil dumadalo ito sa isang seminar. Ang mga guro naman ay tumangging magbigay ng pahayag, ngunit aminadong labis silang nabigla at nalungkot sa naganap.
Tumangging magsalita ang pamilya ng biktima at humiling ng privacy habang pinagdadaanan nila ang masakit na pagsubok. Ganon din ang pamilya ng binatilyo na hindi rin nagbigay ng anumang pahayag sa media. Samantala, nananawagan ng ilang magulang ng estudyante sa pamunuan ng paaralan at sa Department of Education o DepEd na paigtingin ang seguridad sa mga paaralan upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Ipinahayag naman ng isang guro na tumangging pangalanan na napakasakit makita ng isang paaralan na dapat ay lugar ng kaalaman at pag-asa ay naging saksi sa karahasan ngayong araw at sana'y hindi na ito maulit kailanman.